Ang laki ng problema ni Lola guys. Katulad ngayon, nasira ang kanyang My TV, Super TV na pinapanoodan. Kaya ayan guys, pinapaayos niya sa akin. Nasanay kasi si Lola na lahat na lang naaayos ko. Lahat ng bagay dito sa bahay naaayos ko guys. Kaya ayan. Pero this time guys, di ko maayos kasi sa tingin ko may problema ang ano, ang parang modem ng My TV niya. So ayan guys, nagagalit siya sa akin. <laughs> Ayan guys, oh. <laughs> Ayan, dyan kasi siya nanonood dyan sa ano na yan, sa channel na yan. Nakaano yan siya. <laughs> Ayan, si Lola nagagalit, ayan. Saan ba dyan Lola talaga? Nakailang pindot na ako dyan guys. Alam nyo, buong maghapon guys, dyan lang ako sa TV na yan nagkalikot. Kaya ayan, patuwad-tuwad na si Mami Lynn, paikot-ikot. Hindi alam kung saan ang aayusin. Nasanay kasi siya guys na tuwing nagkakaproblema, naaayos ko. <laughs> Kaya ayan, hinahanap talaga ni Mami Lynn kung ano ang diferensya. Bakit? Ano, okay naman ang TV guys. Walang problema ang TV. Pwede siyang manood dyan sa TV pero ayaw niya. Dyan talaga siya nanonood sa My TV na yan. Kasi kung sira yung modem ng My TV, hindi talaga siya makakapanood, di ba? Pero pinipilit niya talaga sa akin na ipaayos.
Oh my God!
Ayan, ikot na naman si Mami Lynn guys. <laughs> Kasi sabi ni Lola, bakit dati naaayos mo naman? Ngayon nga guys, may problema yung ano, My TV talaga ang may problema. Okay ang TV niya, pero yung ano na yan, channel na pinapanoodan niya kasi nakasubscribe, may problema. Kaya ayaw gumana. Kaya ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan. Diyan siya nanonood na yan sa HDM2. Ayan, dyan. Yan yung may TV na yan. Yan ang may problema guys. Kaya hindi siya makapanood. Ang laki talaga ng problema ni Lola. Inaaway niya talaga ako guys. <laughs> Kaya alam nyo guys, kung mahina-hina ang loob mo, nako, hindi ka talaga magtatagal pag ganyan ang alaga mo matanda. Kaya magbaon talaga ng mahabang pasensya sa pagmatanda ang alaga nyo guys. Hindi ganun kadali guys, ang hirap mag-alaga ng matanda.
<laughs> Kaya ayan, pindot na naman uli kasi tawag na naman siya. Nagagalit siya sa akin. Bakit? Anong ginagawa mo dyan? Hindi mo inaayos ito. Lola, sabi ko, hindi naman ako nandito para mag-ayos ng kung ano-ano. Nandito ako para alagaan ka. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Mabuti guys. Sabi ko, tawagan mo yung ano, at tinawagan ko yung son-in-law niya. Hindi naman din daw siya marunong. Tapos sabi ko kay Lola, tawagan mo yung anak mo. Ayan. Tapos yun, pinapunta nga namin dito yung anak ni Lola. Eh sabi, may sira talaga ang My TV. Eh makulit si Lola. Hindi talaga nakikinig. Pindot pa rin ang pindot. Ayan. <laughs> Ang laki ng problema ko, guys. <laughs> Stress si Mami Lyn's, guys. Ayan, dukot pa more. <laughs> Kasi dati, pag walang signal, ayusin ko lang ng konti, bumabalik yung signal, guys. <laughs> Eh ngayon, nakailang ano na ako, halos buong maghapon dyan siya nanonood, oh. It's DM2. Yan. Walang signal nga yan. Tingnan nyo guys ha. Ayaw gumana, oh. Ayan. <laughs> Ang hirap talaga guys. <laughs> Boring kasi si Lola. Yan lang kasi ang libangan niya guys. Maghapon ba naman dyan siya nakaupo at nanonood siya. Halos 24/7 dyan siya nanonood. Kaya, syempre, mapapagod din yun. Napapagod nga yung ano yan pa kaya? Pabalik-balik ako guys, pag pindot-pindot guys, hindi pa rin gumagana. Ayan, laki yung problema ni Mami Lyn's guys. Tulungan nyo naman ako. Ayan oh. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan siya oh. <laughs> Ayan, balik na naman. Pindot na naman. Kahit bunutin ko pa ilang bunot na ako dyan, hindi pa rin talaga siya bumabalik ang signal guys. Kasi sira nga daw, sabi. Sira. Ay, nagagalit si Lola sa akin pag hindi ko kinakalikot yung TV guys. O ayan, paikot-ikot lang siya. Hindi talaga siya nagkakaroon ng signal. <laughs> Ay, ay, ay. Darna, magdadarna na lang talaga ako nito guys. <laughs> Ayan no, sobrang problema ni Mami Lynn. Kawawa naman. Ay. <laughs> Ayan. Kawawa naman siya. <laughs> Ayan, pindot na naman. Walang katapusan na pindot guys. Hinahanap ko talaga kung ano talaga ang diferensya kasi kinukulit talaga ako ni Lola. <laughs> Nagagalit talaga.